Okay.
Ay,
Pokpok.
ano kami? Naic.
Ah.
Ano kami, ah, Kaybiang Tunnel.
Okay.
Bike mo na?
Ah, hanggang Kalayo.
Nakyat yung bike. <laughs>
May grotto yan dito.
Wow.
Saka ano, ah, Pagbilao.
Parang Batanes ah.
Oo. Yung sa Batanes, no? Sa tabi.
Okay. Ganda. Yung bike pagod na. Okay, dito tayo sa S M Marikina. Ayan. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-ride. Three weeks. Na-busy tayo sa buhay-buhay. Ayan. Magra-ride tayo ngayon. Pupunta tayo ng Grace Hill. Okay, diretso tayo dito sa Marilaque Highway. Kakaraan tayo dyan sa may Santa Lucia. Pupunta tayo ng Binangonan. Hindi na tayo. Sige. Tayo natin. Ayan, nasama ko si Toy. Okay. Tayo sa Ayala. Ayan. Tayo sa kabaan ng Marilaque Highway. Ganda ng panahon, no? Ang liwanag. Mamaya ulan na. <laughs> Wow, sarap mag-ride. Woo! Ang lamig pa. Good morning. Okay. Dito tayo sa may ano, Santa Lucia. Tingin ninyo. Dito tayo dadaan. Papuntang Binangonan. Okay. Dito na kami. Nakakain kami dito. Santa Lucia. Kenta. Ang lamig. Kanan, kanan, kanan. <clears throat> Tayo natin sila. Ayan, Kenta. Tayo natin si Kada rito. Okay, dito tayo sa crossing ng Batikling. Pakanan tayo rito. Labas natin dito. S M Taytay na. Yan. Kanan tayo rito. Yan. Kanan. Kanan tayo. Yan. Tikling tayo. Ito ito yung second top. Ay, nagalag dami, oh. Sa Jojo. Ay, kita kami doon sa may Santa Lucia. Dami na kami. Team group ride din, tatlo na dalawa ko kasama sa unahan. Okay. Okay, dito kami sa may Taytay. Nakakaliwa kami dyan. Na papuntang Angono, Binangonan. Ah, Team Lagalag. Taytay.
Ay, sorry. Kami sa ano, Angono, proper. Ating crossing. Saan tayo? Kaliwa? Kanan. Kaliwa. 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 Kanan. Tayo sa kaliwa. Kaliwa tayo, kaliwa. Angono tayo, Angono. Ay, diyan papuntang ano, Agustin sa kabila. Ah, Binangonan. Angono. Ito na. May Franco, nauna na oh. Bike, bike. Kaya kami sa crossing. Kaliwa tayo dito, kaliwa. Kaliwa. Ano, para smasher yung dalawa oh. Ay, diyan papuntang Talim Island. Dito kami sa ano, papuntang Binangonan. Ay. Binangonan. Mahaba ito, may ahon dito. Manayad lang. Okay, maahon ng kalsada. Tumatarik na. May tumatayo na oh. Mga mamaw itong dalawa to. Hirap pag walang practice. Ahon. Okay. Over. Saan tayo?
Kaya muna kayo dyan, oh. Gutom ka na?
Di pa naman.
Ayun, oh. Gusto niyo kumain?
Kain ka ba? Kakain ka? Kumain na, dito na lang. Ay, seven eleven, kakain dyan. Ay, sito yung sa unahan. Okay. Oh, nauna oh. Ay, oh, akitin niyo yan oh. <laughs> Dumiretso isa. Nauna. Ay no. May dumiretsong lagalag na isa. Habulin ni Jojo yun. May nauna. Pre, may nauna isa. Kaya may dumiretso isa oh.
May daan din yan doon.
Oo. Sabi ano? Ay, ito oh. Ayos tong daan na to ah.
May daan din yan doon.
Parang pantayan ah.
Saan tayo dadaan dito? Pwede rin dyan, pwede doon.
Doon sa kabila, banayad na muna.
Doon na tayo sa kabila.
Ito, matarik yan pre. Doon sa kabila, banayad lang.
Diyan ako umahon eh.
Pre, dito, sa may parang ano, may arko. Toy!
Diyan kami dumaan kasi yan, kasama ko.
Ako kaagad, sige. Sige.
Na! Ayan na!
Okay.
Second place!
<laughs> Pagod.
Second place!
Okay. Bigyan natin. Ah, grabe. Ah, grabe. Warm up.
Mas matarik pa dyan.
Hindi, mahaba lang na banay dyan.
Kala ko dito.
Hindi, may daan doon pre.
Fourth place! Ay, five!
<laughs> Warm up ah. Ah, grabe. Basic. Sikada oh. Okay, pagtapos itong ahon, kanan tayo rito, ahon pa rin. Tapos lusong. Doon kami dumaan sa pinakamahirap. Warm up ka agad. Sa matarik.
Sila Orlan.
Okay. Wala.
Sila Orlan.
Sana?
Eleven. Pangako sila.
Ah, sa baba?
Diretso lang kayo doon.
Okay. Recovery. Pero may daan naman doon sa kabila. Mamaya. Ahon pa to eh. Yeah, yeah. Yeah, grabe lusong ah. Nakabawi. Tapos ng ahon. Lusong. Ah, may balik oh, pauwi oh. Whoop, whoop. Ay, may hams. Kung nakakita. <laughs> May hams. Ahon pa rin.
Ayun ba yung sinasabi pala nilang hams?
Oo.
Pag lumusong ka. Saan natin sila antayin?
Doon sa tuktok. Bago mag-crossing ng hiwalay. May Y. Sa kaliwa ang daan pre ah.
Sabay daw eh.
Sa kaliwa.
Sabay daw.
Yung may Y.
Kaya nga, sabay daw tayo.
Oo.
Tayo natin sila.
Doon natin antayin. Ahon. Diretso lang. May maghiwalay na daan dyan eh.
Malilate na tayo.
Ahon pa. Sarado yung mga kainan.
Baka bag. <laughs> Ano rough road?
<laughs> Bala ko rin akyat nito dati. Nakikita ko sa mapa to eh. Yung paragliding. Hinahanap ko. Dito palang daan. Nakakaliwa tayo dyan. Kaliwa.
Ay, may mga nakabike oh.
Oo, si Toy, yung kasama ko.
Ayun na pala eh. Si ano.
Si Toy. Kaliwa tayo dyan.
Kakaliwa. Tayo natin sila rito.
Oo, oh, dinala ko. Okay na, no?
Okay na ba dyan? Okay, kaliwa rito. Diyan may daan din dyan papuntang ano, Lunsad.
Tayo daw natin.
Sa bayan. Ay, sa kaliwa. Wala na to, antay ko sila.
Dito ka pa, Gon.
Mamaya pa yun.
Mayroon pang pahon dyan. May ahon dyan.
Oh, matarik yun.
Dawit dila natin dyan.
Okay.
Pahon.
Grace Hill.
Daw yan, sabi niya rin.
Ah, dito yung daan.
Ah, antayin natin sila dito.
Okay, dito na kami sa ano, pag Grace Hill. Ahon. Uy. Anayad ah.
Malapit ka na ko.
Oo, oh, malapit ng tumarik. Tarik na to ah. First blood. Ahon.
Pagatas.
Grace Hill po to. Kaya, pantay ah.
Opo, diretso lang po.
<laughs> Kalsada. Anong gradient to? Tarik. Ahon. Haba ng ahon na no. Wala sumunod. Morning. Tarik. Ahon. <clears throat> Na-recover ah. <clears throat> Ahon. Uy. Patag. Wala sumunod. Ano, dire-diretso eh. Speed oh. <laughs> Small engine struggle. Tarik nga. <clears throat> Tingnan natin. Tingnan natin ito. Ahon. Dito pa lang. Ay, grabe. Tingala ah. Sir.
thirty-one yan.
Tarik. Testing lang. <clears throat> thirty-one. Morning. Ahon. Try lang natin.
Oh, kaya.
Sub-sub. Tarik.
Go! Go, go!
Ay, gago. Ah! Bitin.
Yot!
Sayang.
Yot! Pag gumilid ka kasi, wala na, mawalan ka ng ano, pagka gumilid ka. Kailangan sa gitna ka lang talaga.
Ah, maangat eh.
Oo, ano sir, dapat ang dibdib nyo talaga nakaano sa Manila.
Sub-sub. Ah, grabe. Tumukod pero di nagtulak. Ah. Ah. Okay. <clears throat> Tarik. Pasok na tayo rito. Ang tagal. Punta na natin tong Grace Hill. Ganda rito. Okay.
Patayo lang.
Ah, si Flash, si Batman. Avenger. Ah, Justice League. Kulang pa eh. Wala pa si Superman. Wonder Woman. Saka si ano. Ganda oh. Hindi ako napag-ship. <laughs> Matarik. Ahon ba dyan? Ayun ano. Ahon. Kaya na. Ahon. Okay, dito na tayo. Grace Hill. Mama. Boss, kanina pa kayo?
Kahapon pa.
Ahon. Ay, sito yung. Ay, si ano. Angel.
Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the four oh eight.
And you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the morning music shine through the golden gates. And now I know.
Okay, punta kami doon sa may kabila. Sa paraglide. Ish! Ouch! May tao. <laughs> Punta tayo ron. Wala pa akong picture ni Batman ah. Sunny Flash. Oh. Okay. Phew. Toy, picture mo ako kay Batman. Bahala si Batman. Isa lang. Kay Batman. Okay, punta kami dito sa may ano, paragliding. Tingnan natin yung spot dyan. Akyat tayo. Putik ah. Ah, tayo dito. Akyat, akyat. Paragliding. Ah, sir. Okay, akyatin natin yung bike. Sama natin. Para picture natin doon. Aray ko puta. Sumabit. Ah, sir. Buhat bike. Okay. Kaya naman yan. Ahon. Dahil sa paragliding. Buhat bike. Okay. Tok-tok.
Ano kami? Naic.
Ah.
Ano kami, ah, Kaybiang Tunnel.
Okay.
Bike mo na?
Hanggang Kalayo.
Nakyat yung bike. <laughs> Wow.
May grotto yan dito. Saka ano, ah,
Parang Batanes ah.
Oo. Yung sa Batanes, no? Sa tabi.
Okay. Ganda. Yung bike pagod na.
Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate, when we were driving down the four oh eight, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate My love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late and hear the morning music shine through the golden gates. And now I know you're gonna amputate all of my love that's left for you. I don't wanna say. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. I know it's easy when you shut me away. I just can't help but think that one day that love will stay. When you were smiling on the four oh eight, I never thought one day you'd ask me to mitigate. Mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love.
Taas mo ba to eh? Wala na ba itataas yan?